Sorry, sorry. Anong masasabi mo? Aroy, dito lang. Hindi, wala. Dito lang, baba. Balik. Halika. Halika. Eh, ala, ubos si Tito. Mm-mm. Tito. Tito. Ha? Hindi. Hindi.
Huwag mong hawakan.
Nag-video man si Tita sa'yo.
Picture, picture.
Hindi, hindi.
Wag, oh, nika, nika, oh, oh.
Ayun oh, ayun oh.
Oh, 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 oh.
Mag-dance ka man, mag-dance. Dito lang, baba lang, ali. Baba ka, baba.
Baba, baba. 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 Kuha na yung pantalon jean mo. Pucho, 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 pucho.
Tit, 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 tit.
Saan si Mama? Uy.
Uy, padakdaka.
Taka, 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 tak.
Ma-upload di mo nila yan sa Facebook.
Pwede.
Karon dayon?
Oo.
Diha sa imong cellphone lang.
Ay, di man kuha mo kay wifi. Dali, dali, dali. Jogging, jogging. Exercise si Tito. One, two, three, four.
Spike. Spike. Spike.
Mm-mm. Opo.
Oops! Oops!
No, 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 no! No, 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 no! Ha? Asa? Oh, tingin ka, tita. Kausapin mo si tita.
Hey. Mm-mm. Opo.
Opo. Pero wag lang dyan. Wag ka lang dyan, wag ka lang dyan.
Dito lang, dito. Halika dito.
Oh, kausapin mo si tita mo.
Oh.
Saan si Mama? Nagpunta doon? La
Pero si Mami, saan si Mami? Ah, si Mama nandoon, si Mami nandito. Oh. Anong bili ni Mama sa'yo? Ano Mami sa'yo? Saan, sa, ano bili ni Mami sa'yo?
Ay, wag.
Wag lang.
Tito no, oh, Tito no.
Oo, lagi. Kaya nga.
Oo nga, hindi nga namin naintindihan.
Ano yan? Bikini na yan, bikini. Hindi na maintindihan yan. Ha? Ano na na daw daw na?
Dito lang, Nika, huwag ka magtago dyan. Dito lang.
Dito, harap, harap, harap.
Halika. Mm-mm. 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 Hindi, hindi. No. Hindi, oo. Nag, nagkuha si tita sa'yo, oh. Nag-video.
Wala na, wala na.
Hindi, magsalita ka, hindi. Dance, be. Uy, nguso, nguso, nguso.
Muso, muso.
Uy.
Oh, Ikaw.
Hindi man pwede. Tito, oh. Tito, oh. Wala, wala, naubo na si Tito.
Mm-mm. Hindi.
Huwag mong hawakan.
Kausapin mo si Papa, oh.
Ano, ano gawa mo dyan? Anong gawa mo? Ha?
Opo. Luto na fish? Kain ka fish?
Kain ka? Fish? Kain? Luto na? Luto. Luto?
Mama, luto, mama.
Ma- mama luto?
Ah.
Ha? Ay, wala lang yun. Ako pa makasalanan dyan. Wala akong kasalanan. Umal... Oh, naku, away ko nika.
Ay, nag-iyak na si Papa.
Away ko, nika, away ko, away.
Inaway mo. Love lang, Papa. Hindi away, Papa.
Away ko, away, away ko nika. Tapos,
Love.
away ko nika.
Love lang, Papa. Nag-iyak na si Papa.
Ah!
Kay gipalo man ni Nika. Nag-iyak na.
Ah, huwag mo ako paluin. Ano yan, ano yan? Ha? Oo, lagi. Hindi mo na maintindihan yan.
<laughs> Ano na ang kanila?
Ano na, ito na na siya. Ah.
Oo. Huwag mo awayin si Tita. Mm-mm.
Ayaw daw siya kuha yung kamera.
Si Tito.
Ah, si Tito, awayin, awayin mo doon.
Si Tito.
No? Si Tito, awayin mo.
Si Tito.
Siya, awayin mo. Siya nagpakuha niyan, hindi siya.
Si Tito, oh. Sabi pa.
<laughs> Si Tita mo nagsuotos niyan, <laughs> hindi. Wala na niya.
Ano sabi sa'yo?
Ayoko kita.
Inano ka niya, inano ka ni tita?
Kuha sa kamera ba? Galitan na na tita niya. <laughs>
Tawa, tawa.
Ah.
Tawa, tawa.
<laughs>
Ah.
Ah.
Mm.
Nandito tanan na
Mm-mm. Kunan kita ng video kasi sabi man ni Mami.
Netinan.
Mm-mm.
Ay ay.
Huwag ka magalit, huwag mo ako awayin. Ipadala man natin ito kay Mami. Padala natin kay Mami. Hindi, i, i oh. <laughs>
Tita lagi na.
Ikaw ka sa dito.
Oh, ako nag-utos. Ako nag-utos. Ako ba kumukuha ng video? Hindi ako kumukuha ng video. Bakit ako aampasin mo? Ay, si tita man nagkuha ng video. Tingnan mo, tingnan mo si tita, oh. Ayan, oh.
<laughs> Ha? Wala ako kasalanan. Sila lang nagkumuha, oh. Ah, ano yan? Ha? Opo. Oo. Oo.
Mm, hindi pa tayo tapos.
Tama na, love. Okay na. Ah, dito na kami. Dito ka na, be.
Dito kay tita Embrace tita, embrace, embrace.
Kiss dito, kiss tita. Trapo muna tayo. Trapo tayo. May pawis ka, may pawis. Ah, may pawis ka. Pawis na. Pawis na tayo, ha. May pawis na. Ito yan, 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 yan. Mm. Wala man kami kasalanan. Kiss na tito, be. Kiss tito, be.
Good girl man, good girl.
Mm. Kiss ka tita.
Mm.
Kiss tita.
Kiss tita, kiss tita.
Kiss tita, kiss tita, kiss tita.
Isita.
Mm. Kiss papa, kiss papa.
Mm.
Kiss ka papa, kiss ka papa.
Mm.
Okay. The end.
Okay, the end.
Mm.
Bye-bye. Bye-bye na dito sa camera.
Hey, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye doon, bye-bye.
Bye-bye.
Yeah, bye-bye, yeah.
Bye-bye.